Pinaka nag-ano talaga ako, yung nakilala yung channel ko ay
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ngayong araw po meron po tayong bibigyan ng reaction video. Yung pong bagong balita po ni Kalingap Rab kung saan tinukoy po niya dito kung sino nga ba sa lahat po ng naging beneficiaries ni Kalingap Rab ang talagang tumulong sa kanya para lumaki po ang kanyang subscriber. At sino po sa mga beneficiaries na ito mga Kalingap ang may pinakamalaking views mga Kalingap. So ito panoorin po natin dahil ibabahagi po ni Kalingap Rab in five, four, three, two.
So, kung mapapansin nyo mga Kalingap, tayo ay two point five million subscribers na. Grabe.
Five million.
Congrats sa ating lahat, congrats sa ating lahat. two point five na po tayo mga Kalingap. Thank you, thank you sa mga supporters. Maraming salamat. Yan, di ko po talaga akalain yan na sa loob lamang ng dalawang taon at mahigit, tayo ay two point five na. So, five hundred K na lang, three million na po tayo.
Oh, congrats.
So, thank you kay Lord.
Lord, thank you, Lord.
Di ko akalain talaga na mabilis natin makukuha yung ganun kalaking subscribers kasi napakahirap po talaga sa totoo lang sa mga kapwa ko content creator. Di ba, hindi biro mag-vlog, hindi biro ma-maintain mo yung views mo, hindi biro ma-maintain mo yung community mo sa araw-araw mong upload. Siyempre sa totoo lang, kung araw-araw ka mag-upload, kadalasan dyan magsasawa ang viewers sa'yo, di ba? Kung araw-araw ka mag-upload, ang kadalasan nangyayari ay pababa yung views.
Yes, bro.
Pero tayo, di ko akalain talaga na tuloy-tuloy ang views natin.
Tuloy-tuloy.
Minsan tumataas, may mga time naman na bababa. Pero ang mahalaga, tuloy-tuloy po tayo at unti-unti po tayong tumataas. Ano, noong nakaraan, average lang po natin ay two hundred thousand hanggang sa naging three hundred thousand, four hundred. Ngayon, uma-average po tayo ng five hundred thousand and minsan po ay nasa six hundred thousand pa.
Yes!
So ayan, ako po ay um, sobrang pasasalamat ko kay Lord, syempre, number one sa Panginoon. Kasi um, binigyan niya ako ng ganitong blessing na magkaroon ng YouTube channel na naaabot ng ganitong million subscribers. Di ko akalain sa buhay ko na ako ay magiging Social media influencer kasi ako po talaga ay mahiyain. Di ko kaya magsalita sa harap ng maraming tao. Talagang nanginginig na po ako niyan. Ganun ka rin ba dati?
Oo, ganun din ako.
Lalo na nung kahit nung college ako, nag-aaral ako pag may mga recitation, yan, weakness ko po yan.
Kahit hanggang ngayon Mahiyain na.
Kahit alam ko po yung sagot ko, alam ko yung sasabihin ko, minsan na may mental block ako kasi nga sa kaba.
Nahiya.
Kahit alam ko naman yung mga ano sasabihin. Pero ngayon, di ko akalain na magiging <laughs> influencer ako, marami, maraming manunod sa akin. Eh. Kagaya ngayon, may mga nanonood sa atin, uh, four point one, and almost four point two tayo.
Uy, grabe.
So, thank you po, thank you sa journey na to. Kasama ko po kayo. Yan, yung mga dat-, dati pang, ano, dati pang nanonood. Ayan, pwede po bang pa-comment kung sa, kaninong vlog kayo o sino yung beneficiaries namin na nagsimula kayong panoorin ng channel ko. Ayan. So, gusto ko lang po malaman para makita ko kung paano nyo ako nakilala, ano? Kaninong vlog. So, ayun. Karamihan talaga Lola Damiana, ano? Pero, survey lang po, pinaka nag-ano talaga ako, yung nakilala yung channel ko ay kay Rheina po talaga. Yan. Si Rheina po yung nag, ano, nag, pinaka nag-boost talaga sa channel ko. And nandun yung record ko eh. Kaya nung na-vlog ko si Rheina, yun yung pinaka buwan na sobrang taas ng view, viewers, umabot ng forty-six M in just one month. So si Rheina po yun. Kaya si Rheina po hanggang ngayon ay sinusuportahan ko.
Grabe ano.
Ayan, tinutusan ko yung K-Boys na bisitahin at kumustahin sila bilang request din ng mga viewers natin kasi palagi rin siyang hinahanap. So yun po. And ayan, tuloy-tuloy po ang ano ni Rheina, no? Pag-aaral. Siyempre, sa tulong din ni Ate Roda kasi siya naman yung nag-aalaga kay Rheina, ano? Pero yung record natin sa premiere talaga, yung kay Erica, grabe po yun.
Oh, Lolo. Dagdag mo to.
Yung one hundred eleven uh, live viewers natin, ano?
Basahin mo.
Ayan. And Rochelle din, ayan, viral din po natin ang Rochelle. So, ayan po, marami na po tayong ano, napagdaanan hanggang sa maabot natin ang subscribers na ito.
Sige, ingat.
Uh, two point five million subscribers. So, salamat po, mga kalingap.
Yes.
Kuya Jen, shoutout po mga kalingap, tulungan po kami ngayon. Ayun nga pala yung mga fake page po. Uh, report po natin. Sabihin ko po sa inyo, ang tunay lang na page natin ay ito lang po ang tunay na, na page natin, ha. Saka yung kay Kuya Bal. Ayan. Ito lang po. Yan. Yan lang po ang tunay nating page. Merong two point one uh, million followers. Yan lang po ha. Ayan po.
Yan. Wala po yung mga fans-fans. Wala po yun. So, kung nakita niyo po yun, pa-report po kaagad and pa-unfollow po kung naka-follow po kayo doon, huwag niyo pong panoorin. Ito lang po talaga. Yan. Yung may mga fans-fans, hindi po yun. Maliban lang po doon sa Rab Jack. Maliban lang po dito sa ano, um, Rab Jack, Rab and Jack fans. Maliban lang po doon. Yun, sa, sa atin din po yun. Ayan. Yan, sa atin din po yan, yung Rab and Jack fans.
Mag-unfollow na yung mga, mga nakapalo doon.
Ito, sa atin po ito. Ang may hawak niyan ay ang Kalingap Warriors. Ano, may admin dyan sila Ate Joy Joy. Sila po ang admin dyan. Yan, sa atin po yan mga Kalingap. Yan po, yan dalawang yan. Ano? So, yung mga may fans po na iba, yung Kalingap Rab Love Fans, Kalingap Rab B, may ganun pa ba? four. Hindi po sa atin yun.
Kaya mag-unfollow na po kayo doon, mag-unfollow na kayo, i-report na po yung
Oo. Report nyo po. So, marami naman po nag-viral, pero yan, si Rubelyn, madami naman po talaga, sa totoo lang.
Oo nga, si Rubilin din, Rubilin.
Madami. Ayan. Pero yung pinaka talaga natin, Rheina, Lola Damiana, Tatay Robin. Uh, yun po talaga yung, ano, yung talagang hanggang, ano, hanggang ilang part na umabot na ng forty, thirty, ay talagang ano, um, ang dami nanonood.
Grabe mga Kalingap, ano, congratulations Kalingap Rab sa iyong two point five million subscriber achievement. Ano, bago na naman po milestone sa YouTube channel po ni Kalingap Rab. Kaya congratulations bro. At kung pagkakaloob po mga Kalingap ay maabot po nawa ni Kalingap Rab ang three million subscriber bago matapos ang taong ito mga Kalingap. Ano, kaya tulungan po natin si Kalingap Rab, suportahan po natin, i-promote po natin mga Kalingap sa ating mga kakilala, sa ating mga kaibigan, para po ano, sa lalong madaling panahon maabot po ni Kalingap Rab ang kanyang ikatatlong milyong subscriber. Ano, bagong achievement po ni Kalingap Rab. So ayan mga Kalingap, ano, atin nga po sinabi ni Kalingap Rab, ano, talagang totoo po yung sinabi niya na noon po, ano, hindi po namin akalain si Kalingap Rab magiging isang influencer, vlogger at speaker mga Kalingap, dahil unang-una po, si Kalingap Rab dati ay sobrang mahiyain po yan mga Kalingap, mahiyain po yan magsalita. Kahit po sa unahan po ng klase namin dati ay mahiyain po yan magsalita si Kalingap Rab. At yun nga po, tinukoy rin po ni Kalingap Rab yung mga beneficiaries na tumulong sa kanya o naging daan po para po maabot ang milestone na ito sa kanyang YouTube channel. Kaya congratulations and maraming salamat sa lahat din ng naging beneficiaries ni Kalingap Rab na naging daan at tumulong po para maabot niya ang achievement na ito. So yun lamang po mga Kalingap at maraming maraming pong salamat sa panonood. At gusto ko pong ibahagi sa inyo mga Kalingap yung bagong outro ko mga Kalingap, bagong outro ng aking vlog, kung saan ito po ay palagi na po ninyo mapapanood sa ending po ng aking mga video para po may promote yung aking mga kasamahan sa K-Boys, para po makilala po ninyo at malaman po ninyo yung kanilang mga legit na YouTube channel. So ito po, tara po, panoorin po ninyo, samahan nyo ako in five, four, three, two, shhh.
Team Kalingap Dance, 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 dance.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance.
Kalingap, napanood po natin ano, yung aking bagong outro, kaya huwag po natin kalimutang suportahan ang lahat po ng Team Kalingap, especially po ang K-Boys, ano, na grupo po ni Kalingap Rab. Suportahan po natin, huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.